Bawal ka raw matulog kapag basa yung buhok mo kasi kung gumising ka baka masiraan ka ng ulo.
Pag umattend ka ng wake, kailangan hindi ka muna dumiretso sa bahay, magpapagpag ka.
Para tumangkad, dapat tumalon habang New Year's Eve.
Yung parang grasslands, dapat parang sasabihin mo tabi-tabi po kasi may mga duwende na baka umatake sa'yo.
Pag naliligaw, kinakailangan baliktarin yung damit.
Pag kinasal ka, hindi pwede yung pag magkamag-anak kayo magkasunod pa sa isang taon kasi ang tawag doon sukop.
Mula noon hanggang ngayon, naniniwala ang mga Pilipino sa mga pamahiin. Bata man o matanda, galing man sa probinsya o sa lungsod, ugat na ito sa mga Pilipino. Pero saan nga ba ito nagmula?
Kung hinahanap natin yung tiyak na source, tiyak na pinagmulan, mahihirapan tayo kasi nga ito ay penomenong kultural. Ibig sabihin, kolektibo yung danas natin ng pamahiin. At siguro, dahil ang larangan na pinagmumulan ko ay panitikan, pwede nating sabihin na maging sa panahon bago tayo masakop, bago magkaroon ng iba pang impluwensya sa bansa, yung panahon ng mga katutubo, ng panahon pre-colonial, mayroon ng mga accounts, mayroon ng mga patunay ng paniniwala natin sa pamahiin o sa ibang mga puwersa na kumukondisyon sa buhay ng tao. Halimbawa, sa mga epiko, naniniwala yung mga tauhan sa epiko sa mga pangitain, 'di ba? Si Aliguyon halimbawa sa norte, bago siya makipaglaban, kailangan muna nilang magbukas ng tandang ng manok at tingnan yung kanyang atay kung maganda o hindi. Kasi kung maganda yung atay, mananalo sila sa laban. Pagka hindi, hindi sila dapat tumuloy kasi mamamatay sila. So, ibig sabihin, bahagi talaga din ng kolektibong kamalayan natin bilang isang lahi itong mga pamahiin na ito. At gusto kong maniwala din na ito siguro yung Yung ugnayan natin doon sa cosmos na pinaniniwalaan natin, yung cosmological na pag-unawa natin sa buhay na merong mga higit na dakilang puwersa na kumokondisyon at gumagabay sa buhay tao. Itong mga pamahiin na ito yung tangka nating umugnay doon sa mas dakila o mas malalaking mga entidad na iyon na pinaniniwalaan din natin.
Ang Pilipinas ay may isang makulay na kasaysayan. At kung ating babalikan, marami rin tayong makukuha ukol sa pamahiin.
Hindi ko talaga alam kung saan yung direktang pinagmulan ng mga pamahiing Pilipino. Pero kasi 'pag nagbabasa ako ng mga kwento sa kasaysayan, kahit na halimbawa kwento ng mga ninuno natin bago dumating yung mga Espanyol, may mga nabasa na akong mga kwento na nagsasabi na may mga pamahiin na rin yung mga ninuno natin. Halimbawa, yung karamihan sa mga nabasa kong pamahiin nila ay may kinalaman sa pakikipaglaban. Kasi dati may ginawa akong isang sanaysay o essay na tungkol sa pakikipaglaban ng mga sinaunang Pilipino. Tapos doon ko nabasa na may mga pamahiin sila. Halimbawa, may pupuntahan silang isang labanan, tapos meron silang narinig na huni ng isang ibon, may nakasalubong silang kakaibang pagkakaayos halimbawa ng halaman o ng puno o ng dahon. Iniisip nila na yon ay masamang na magiging masama yung lakad nila o magiging masama yung magiging masama o hindi maganda yung resulta ng gagawin nilang pakikipaglaban. Meron din akong iniisip na kasi yung ibang mga pamahiin natin mukhang impluwensya naman ng ibang mga bansa. Halimbawa yung Friday the 13th nang nakaugnayan sa isang pangyayari sa kasaysayan kung saan may mga napatay na mga tao na nagkataon na Friday the 13th yung napatay sila. Kaya inisip na nung mga sumunod na mga henerasyon na malas yung Biyernes 13 na tinatawag. Pero naging bahagi yun ng kulturang Pilipino. Kaya malamang yung ideya natin ng mga pamahiin merong sariling atin. Tapos meron rin yung mga impluwensya ng ibang mga bansa. Doon sa tanong na meron bang isang pinanggalingan na panahon, Depende siguro dun sa uri nung pamahiin. Kung pamahiin na walang katulad, malamang galing yun sa panahong pre-Hispaniko o katulad sa ibang bansa. Pero yung mga pamahiin na may katulad sa ibang mga bansa, lalong-lalo na sa mga bansang kanluranin, malamang galing yun sa panahon ng mga Espanyol at mga Amerikano at yung iba pang mga pamahiin na siguro hindi pamilyar sa mga may edad na ngayon na katulad ko nung bata pa kami, baka yun ay mga bagong dating na pamahiin na lang.
Sa isang bansa kung saan karamihan ay Katoliko, nakapagtataka kung bakit marami pa rin naniniwala sa pamahiin. Kahit ang dalawang paniniwala ay hindi magkasundo.
Alam ko na consistent ng simbahan sa kanyang turo laban doon sa mga pamahiin. Consistent ang simbahan, ayaw niya doon sa superstitious belief kasi unang-una, yun nga, yung it is not the product of reason. Pangalawa, kasi ang buhay natin Kristiyano ay buhay pananampalataya. So parang pag sinabi mo superstitious belief, hindi magkatugma. You can't reconcile faith and superstitious belief because faith is greater and bigger, while superstitious belief delimits you, na may limitasyon. Samantalang ang pananampalataya, walang limitasyon. Ito ay pang-araw-araw na kung saan dinidiscover mo ang misteryo ng buhay. Yung superstitious belief, parang nilalagay ka sa isang box. Kinakahon ka na pag ginawa mo to, may certain outcome. Pero hindi ganun ang pananampalataya eh. Ang pananampalataya ay ang paglalakbay na kung saan nakatuon ang iyong mga mata doon sa destinasyon.
Laging sinasabi ng matatanda, di ba, na walang masamang maniwala.
Pero dahil narinig nila sa mga magulang nila, narinig nila sa mga lolo-lola nila, palagay ko na may mga batang Pilipino pa rin, may mga mas batang Pilipino na naaapektuhan ito. Kaya nga, siguro kahit na moderno na yung buhay, may mga tao pa rin na naniniwala. Kahit na sabihin mo na nakapag-aral, kahit na sabihin mo na mayaman, kahit na sabihin mo na moderno nga, palagay ko may mga tao pa rin na naniniwala dun sa mga pamahiin. May mga basketball players nga eh. May mga sarili silang pamahiin. Yung pagsusuot lang nila ng sapatos, ganyan, yung swerteng damit, mga ganun.
Minsan, syempre, napipigilan tayong kumilos itong mga pamahiin na ito. Magandang halimbawa dito yung pelikulang Dead na si Lolo. Pinagtatawanan niya kasi itong mga pamahiin na ito sa pag may patay. Isang particular na eksena doon, yung tungkol nga sa pagwawalis.
Dahil nga hindi pwedeng magwalis, tuloy, talaga nagkalat yung basura doon sa bahay. Ay, at yun yung sinasabi natin na napipigilan tayong kumilos ba, no, ng mga pamahiin. Kasi kung praktikalidad ang pinag-uusapan, di ba hintayin ba natin ipisin tayo? Pero kalakasan, bentahe, well, again, napapaalala nga sa atin na hindi lang puro materialidad, hindi lang pisikalidad ang pag-iral natin. Laging may greater force, di ba, na posibleng na nagsasabi ng mga bagay din sa atin. Sa buhay lunsod, merong sundot ng luma. Ay, ibig sabihin, hindi nagiging ganap yung pagiging moderno natin. Sa katunayan, nagsasanib nga yung moderno at yung tradisyon na magkasama dito sa ganitong uri ng pamumuhay. So, makakita ka ng mga tao na kahit na nga buong buhay nilang nasa lungsod, tulad ko, ay namumulat pa rin sa mga pamahiin. Ngayon, hindi naman mababago ng isang pamahiin yung pangkalahatang pagtanaw mo din sa daigdig. Nariyan sila bilang mga panakanakang pagpapaalala sa atin ng tradisyon, pagpapaalala sa atin ng mga paniniwala natin. Pero hanggang dun lang yata yun.
Ito ang pamahiin, ang ating paalala, hindi lamang para maging ligtas o swerte, ngunit para din nating maalala ang ating mga pinanggalingan at kultura bilang mga Pilipino.